Down on the farm where the animals play, each one has a sound they say. The cow goes moo and walks in the hay. Join in the fun, come sing today.
Magandang araw, ako po si Sasa Gonad P. Francisco, Grade one Diamond.
The pig in the mud goes oink oink oink, with a wiggly tail and a nose so pink.
At ngayon araw, ibabahagi ko
The sheep goes ah and the hens all cluck.
ang kwento.
Farmyard friends are full of luck.
Si Langgam at si Tipaklong.
Oink oink ba ba duck, sing along with the animal luck. Quack quack neigh neigh woof woof meow, let's make some noise right now.
Isang araw, magandang panahon.
The duck by the pond says quack quack quack, flapping wings and feathers on its back.
Masaya naglalaro si Tipaklong. Habang naglalaro, nakita niya si Langgam.
The horse in the field goes neigh neigh, galloping round on the sunny day.
Tinawag niya ito, "Langgam! Halika, maganda yung panahon, maglaro tayo.
The dog near the barn goes woof woof wow, barking, happy, wagging, so proud.
Ang ganda maglaro. Ngunit, nag-iipon ako ng pagkain para hindi ako magutom pag ulan."
Growl growl. The cat creeps up with a meow so sweet, chasing mice on silent feet. Moo, moo, oink oink, ba ba duck, sing along with the animal luck.
At dumating ang masamang panahon.
Quack quack, neigh neigh, woof woof meow, let's make some noise right now.
Silunang si, si Tipaklong. Gutom na gutom din siya. Punta siya sa bahay ni Langgam. "Tao po, tao po, papasukin mo ako, Langgam." At pinapasok siya ni Langgam. Ni Tipaklong ang daming pagkain ni Langgam. "Tama ka nga, Langgam. Dapat matuto ako mag-ipon habang magandang panahon. Hindi ako nagutom pag bumagyo." At kumain siya ng kumain. Nagpasalamat si Tipaklong sa kanyang kabutihan. Tapos na. At si Jewel.